Hello mga Lods and Sissy, kung content creator ka at bigla kang nakatanggap ng notification galing kay Meta tungkol sa partnership ads, congrats! Ibig sabihin, pasok ka na sa mga pwedeng makipag-collab sa brands. Pero teka, paano nga ba ito gamitin? Kailangan ba nating maghintay ng offer? Si Meta ba ang magbabayad sa atin? At ano bang dapat gawin para mapansin tayo ng mga brands? Lahat yan sasagutin natin ngayon. Dito kasi guys, sa app na to, lagi ako nai-invite ng mga brands dati. Kaya may konting idea ako about dito. Yan mga sample ng brand invitation na nakalagay ano freebies nila and magkano ibabayad sa'yo. Una sa lahat, ano ba itong partnership ads? Ito ay feature ni Meta kung saan pwedeng gamitin ng isang brand ang content mo bilang ad. Kapag natag mo sila bilang paid partnership, pwede nilang i-boost yung post mo gamit ang sarili nilang ad budget. Meaning, mas lalawak ang reach ng post or content mo at syempre may chance kang mabayaran o makakuha ng future deals. Pwede ba tayong mag-initiate sa mga brands? Yes, hindi lang brands ang pwedeng mag-invite sa atin. Bilang creator, pwede tayong mag-reach out sa kanila. Kasi hindi tayo tulad ng mga artista or sikat na influencer na yung brands ang lumalapit sa kanila. Paano? Gumawa ka ng sample content tungkol sa products nila, mag-D M ka professionally, pwede ka rin maglagay sa bio mo ng open for collabs para kitang-kita nila na game ka for partnership ads. Hindi kailangan maghintay, kailangan tayo mismo ang gumawa ng paraan para mapansin. Paano ito isinasagawa? Kapag nagkausap na kayo ng brand at nagkasundo kayo sa agreement, gumawa ka ng content, photo or video habang ina-upload mo, i-enable mo ang paid partnership with at itag ang brand. Pagka-approve nila, pwede na nilang i-post yung post gamit ang ad manager nila. Win-win yan. Ikaw may exposure at possible payment, sila may authentic content. Si Meta ba ang nagbabayad sa atin? Hindi si Meta nagbabayad. Si Meta ay nagbibigay lang ng tool para maging ad ang collab post. Ang brand ang magbabayad sa iyo. Pwedeng fixed rate, per post o depende sa usapan nyo. Kaya mahalaga na klaro ang terms nyo bago pa man gawin ang content. Tips para makapag-partnership ads: kung seryoso kang makipag-collab, ito ang mga dapat mong gawin. Linawin ang niche mo sa content: beauty, fashion, travel, tutorials. Ayusin ang bio mo, lagyan mo ng open for collabs, available for partnership ads, gumawa ng consistent content na brand-friendly. Mag-engage sa mga brands na gusto mo, like, comment, or share. Ipakita sa content mo na marunong ka gumawa ng high-quality videos. Mas may chance kang ma-notice at ma-invite sa legit partnership. Ayan mga Lods at Sisi, sana malinaw na kung paano gumagana ang Partnership Ads tool ni Meta. Good luck sa mga future collabs at sana soon makita na natin ang ating mga content na may label na Paid Partnership with. Thank you for watching, guys!